Matapos ang masalimuot na umpisa ng storya ni Rudo, nandito ulit si Kuya Boy para ituloy ang kwento. Nagsimula ang chapter two sa isang batang Rudo na nakikinig sa mga tao habang pinag-uusapan ang mga katulad nilang tribe folks. Nagtataka siya kung bakit puro kriminal lang ang iniisip ng mga tao tungkol sa kanila, pero wala man lang nag-aalala kung sila mismo ang mahulog sa abyss. Pagbalik sa kasalukuyan, si Rudo ay nasa kailaliman at hinahabol ng mga kakaibang halimaw na gawa sa basura. Isang halimaw ang muntik na siyang kagatin pero nakaiwas siya at nadapa at napahawak sa isang bungo ng tao. Dito nga ay nakahanap siya ng isang malaking piraso ng yero at ginamit ito para hiwain ang halimaw. Buong akala niya ay tapos na at natalo niya na ang halimaw na ito. Dahil sa sobrang pagod ay napahiga na lang si Rudo at biglang may lumitaw na misteryosong tao na may maskara at payong. Prinotektahan siya nito mula sa ulan ng mga basura, pero pagkahawak sa kanya ay bigla siya nitong sinipa palayo at bigla ding sinuotan ng mask para kahit papano eh maayos ang paghinga niya. Nang tanungin ni Rudo kung sino siya at nasaan sila, sinabihan lang siya nito na tumahimik dahil sa hindi pagsagot ng lalaki ng malakas ay nainis si Rudo at sumigaw. Kaya napiko ng lalaki at sinigawan niya din si Rudo at ipinaliwanag ng lalaki na hindi sila nasa ilalim ng lupa kundi nasa ibabaw, kung saan itinatapon ng mga tao mula sa spear ang kanilang basura at ang mga nilalang na umatake kay Rudo ay tinatawag na trash beast at hindi basta-basta matatalo gamit ang ordinaryong sandata lamang. Pagkatapos ng sermon, pinakita ng lalaki ang kanyang payong na biglang nag-transform, lumabas ang mga blades at naging parang spear. Ginamit niya ito para durugin ang mga trash beast. Namangha si Rudo sa kakayahan ng lalaki at sa kakaibang sandata nito. Napaisip siya na kung makakakuha siya ng ganitong kapangyarihan, maaaring makapaghiganti siya sa mga tao sa itaas. Nang tanungin niya ang pangalan ng lalaki, inalis nito ang kanyang maskara at nagpakilalang si Engine, isang ordinaryong cleaner lamang daw siya. Pagkatapos ay agad din niyang ibinalik ang kanyang maskara dahil sa baho ng paligid. Guys, dagdag kaalaman lang na ang cleaners ay parang mga tagapangalaga na gumagamit ng kapangyarihan mula sa basura upang labanan ang kasamaan na dulot ng polusyon at korupsyon sa mundong ito. May mahalaga silang papel sa balanse ng mundo sa kwentong ito at iisa-isahin natin silang kilalanin sa mga susunod pa na chapter.
Sa panel na ito, bumalik ang storya noong bata pa si Rudo habang siya ay pinapangaralan ni Regto dahil ito ay nakipagbasag ulo sa mga batang katulad niya dahil sa pananaw ni Rudo na may buhay din ng bawat bagay na nakapaligid sa atin. Ayon pa kay Regto na kapag iningatan niya ang isang bagay at pinahalagahan ng mahabang panahon, maaari itong magkaroon ng sariling buhay. At napatingin si Rudo sa gloves na gamit niya. At tinanong si Regto kung posibleng magkaroon din ba ito ng buhay. At ang sagot ni Regto ay kapag pinahalagahan mo ito, maaaring magkatotoo ang mga sinabi niya balang araw. Pagbalik sa kasalukuyan, pagdilat ng mata ni Rudo, siya ay mistulang nahimatay. At habang siya ay nakahiga sa mga basura, makikita natin ang kadena na hindi pa natin malaman kung anong ibig sabihin nito. Kaya tara, ituloy na natin sa chapter three ang kwentuhan. So ayun na nga. Pagising ni Rudo, nakaposas siya at hinahatak ni Engine. Medyo asar na si Rudo. Gusto niyang bumalik sa taas para gumanti. Pero sabi ni Engine, wala na yun bro, dito ka na sa abyss at imposibleng makabalik ka na sa itaas. Habang naglalakad, masyado nang naubos ang pasensya ni Engine kay Rudo. Kaya ang ginawa nito ay iwan ang nakataling si Rudo sa hideout ng mga human traffickers. Buong akala ni Rudo ay matutulungan siya ng mga taong ito. Ngunit sa kasamaang palad, ikinulong nila si Rudo dahil mas mataas daw ang presyo ng isang taga-spear, lalo na at si Rudo ay buhay pa. Kadalasan daw kasi ay by parts lang ng katawan ang kanilang naibebenta. Sa pagkakataong ito, sinalpakan ng boss ng grupo ang bibig ni Rudo ng basura at sinabing pagkain ito. Pilit itong pinapakain sa kanya ng boss ng grupo. At dahil sa inis ni Rudo, kinagat niya na lang ang dalawang daliri nito at buto na lang ang natira dito. Dahil sa tensyon, biglang nagising ang kakaibang kapangyarihan ni Rudo. Ginamit niya ang mga kadenang nakatali sa kanya at gulong sa paligid para gawing sandata. At parang nagkaroon ng espiritu ang mga bagay na to habang ito ay hawak ni Rudo. Sa panel na ito, napansin ng leader ng mga kalaban na si Rudo ay isang giver. Ang giver nga pala guys ay tao na kayang bigyan ng buhay ang mga bagay. Pero kakaiba si Rudo kasi kahit basura lang, nagagawa niyang maging deadly weapon. Kaya kahit sabay-sabay pa silang umatake, tinumba silang lahat ni Rudo habang si Engine ay nanonood lang sa gilid at mukhang nai-impress sa power ni Rudo. At bago pa tuluyang patayin ni Rudo ang huling kalaban, sumingit na si Engine at pinigilan siya. Parang gusto niyang ipaalala kay Rudo na huwag magpapalamon sa galit na nararamdaman nito. Sabi ni Engine, sumama ka sa amin, sa mga cleaners. Kailangan ka namin doon. Pero si Rudo medyo pasaway rin. Sagot niya, ayoko. Sa chapter na to, nakita natin ang unang sulyap sa kapangyarihan ni Rudo bilang isang giver. Yung mga bagay na tinatapon ng iba, nagiging sandata sa kamay niya. Nakakabitin eh, no?
Tara, ituloy na natin hanggang chapter four. Pagkatapos ng laban sa mga human traffickers, nagising si Rudo sa infirmary. Narinig niya si Engine na tinatawag siyang prodigy habang kausap ang isang miyembro ng cleaners. Medyo nabigla si Rudo, pero agad siyang sinita ng doktor na nag-aalaga sa kanya. Galit na galit yung doktor kasi napunta si Rudo sa forbidden area na langhap ang toxic air. Ang kulit pa ni Rudo, tinawag pa niyang old man si doktora kaya lalo siyang napagalitan. Paglabas nila ng infirmary, dumaan sila ni Engine sa isang burger shop at habang kumakain, nagkwento si Engine tungkol sa trash beast. Sabi niya, nabubuo ang mga ito mula sa emosyon at iniisip ng mga tao na nagiging energy. Kaya kailangan ng mga vital instrument para labanan sila dahil ang core ng mga halimaw na ito ay thoughts. Ang thoughts nga pala mga idol ay isang enerhiyang nabuo mula sa pinakamalalim na damdamin ng puso't isipan. Sa bawat basurang itinatapon mula sa spear, dahan-dahang naiipon ang mga damdaming kinalimutan, puot, hinagpis, pagnanasa, at mula sa mga ito, sinisilang ang mga nilalang ng dilim, ang mga tinatawag na trash beast. Ipinakita din ni Engine na ang gloves ni Rudo ay isang vital instrument. Sabi niya, parang kutsilyo ito ng isang chef na naalagaan at napanatiling matalim. At ito ay naglalaman ng emosyon at mga alaala. Ang mga cleaners katulad ni Engine ay mga givers na kayang gamitin ng emosyonal na lakas mula sa kanilang vital instrument. Si Rudo naman ay napaisip at naalala ang mga binabatong masasakit na salita sa ginagamit niyang gloves na bigay ni Recto noong bata pa siya. Nagbabadya na ang matinding emosyon galing kay Rudo, ngunit tinapos na ni Engine ang kwentuhan nila sa mga oras na ito. Sa panel na ito, biglang binigyan ni Engine si Rudo ng bag ng pera. Kinita ito mula sa pagbenta ng mga gamit ni Rudo. Nagulat si Rudo pero bago pa siya makapag-react ay may pusang dumaan at ninakaw ang bag. Hinabol niya ang pusa sa eskinita at ginamit ang isang stop na nakasandal sa pader para pigilan ito. Pagkakuha ni Rudo ng stop, biglang lumabas ang isa sa mga cleaners at ito din ang kausap ni Engine kanina. Siya pala ang may-ari ng stop na yon. Galit na galit siya at sinabihang si Rudo ay kailangan turuan ng leksyon. Napansin ni Rudo ang emblem ng lalaki at narealize niyang isa rin itong cleaner. Mukhang may laban na magaganap sa mga susunod na kabanata mga idol ah. Pero dito muna po natin tatapusin ang kwentuhan mga idol. Naway nagustuhan nyo po ang video natin ngayon. Kung bago ka nga lang pala sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe, i-ring ang notification bell, i-like ang video, at i-share mo na din sa iba. Tara, shoutout time muna tayo. Shoutout nga pala kay Sir J. Rex Mackenzie. Shoutout din sa Deso Channel. Guys, visit nyo yung channel niya. Subscribe na din po kayo. Solid na mga video niya guys, promise.
And shoutout din Sir Enod All Around. Support natin yung mga video nila guys. Napaka-solid din ng mga idol natin na yan. Maraming salamat po sa walang sawang suporta. Sa mga gustong magpa-shoutout, ay mag-comment lang po kayo sa baba. At kita-kits sa susunod na kabanata.